Happy morning mga kalagalag! Camouflage ceay, bagong gawa, at ito ay katatapos lang natin. Ang box type ceay na to mga idol, itong nakasalang na to ay may sukat ang base na 100 meter at may tig sa 10 silo, may alternate na kulay, green tsaka brown. Ang kanyang base ay ganun din. Ang silo na to ay 4 inches o kaya 4 radius. At ang isang ito naman mga kalagalag, itong box type ceay, camouflage na to ay may sukat na 110 meter. At ganun din, may 10 silo at may sukat na 5 pulgada ang silo nito mga kalagalag. Ito ay aking pasasalubong o regalo sa isang kaibigan dyan sa Caramoan, Camarines Sur na admin ng Bicolano Labuyo Hunters na si Tres Narbato. Shout out sa iyo kaibigan. Mamili ka na lang dito sa dalawa kung itong 110 o itong 100 meter ang iyong pipiliin sa dalawang ito. At sa Abril nga, dyan ako pupunta sa kanyang playground at magkakatik kami ng labuyo dyan sa Caramoan, Camsur. At pasasalamat mga idol sa mga nagtiwala at nag-order ng ceay. Salamat kay Dick Bugtong ng Nueva Vizcaya sa order niyang ceay na box type at kay Choi Culinario ng Cavite sa kanyang order na pataker. At yan mga idol, sa tiwala at suporta nyo, mabuhay!